Burol-burol na karsada sa gitna ng farm. Of course, kakasama natin ang aking mga kapatid. Ay, hindi pala, mga unggoy. Grabe yung tawanan namin. Haha! Nag-enjoy kami dito sa harap ng masarap na pagkain. Mala-enchanted na lugar na kailanman minsan ko lang mapupuntahan. Napakagandang bulkan sa likod ng napakagandang kubo. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa videong ito, siguradong mag-i-enjoy kayo dahil sa napakagandang mga lugar na pinupuntahan natin. Kakaibang adventure, kakaibang lugar, kakaibang saya. Kaya tara na! Let's go! Hello guys, magandang araw. Excited, no? So nandito kami ngayon dito sa Cotabato Province. At tayo ay punta sa isang magandang lugar na rin. Of course, palagi natin yung pinupuntahan yung mga magagandang lugar. Pero ang lugar na ito guys, mukhang makikita ko yung kakambal ko. <laughs> Biro lang guys, tayo ay pupunta sa New Israel sa Makilala, Province of Cotabato. So doon tayo papunta ngayon at nauna na sila yung mga kasamahan natin sa Team Q815, Boosty, Jetly at si Motodive. At kasama natin ngayon dito si Motomania. Alright, so tara guys, let's go! Habang binabaybay namin ang kahabaan ng National Highway ay umaambo na at sa kalaunan ay bumubuhos ang malakas na ulan. Ngunit hindi ito nakapagpapigil sa ating biyahe dahil gusto namin na maibahagi sa inyo ang kagandahan ng New Israel dahil ang lugar na yon ay kakaiba sa ganda at mamimit mo pa ang mga hayop na kailan minsan mo lang makikita. At ito na nga, malapit na tayong makarating sa ating paruroonan. Excited na ba? So tara! Medyo nadismaya kami nang dumating kami dito dahil hindi namin inaasahan na dalawa lang yung unggoy nagpapakita sa amin. Ngunit may kasiyahan naman dahil sa dami ng kalapate. Ngunit ang lahat ng yan ay hindi naging hadlang upang hindi kami maghintay. Dahil nang biglang bumuhos ang ulan at nang huminto ito ng ilang oras ay nagsilabasa na ang mga unggoy at sinabayan pa ng malakas na fog. Nang lumalabas sila ay hindi kami natakot dahil alam namin na ito ay hindi takot sa mga tao at sanay na rin itong makighalubilo. Oo, totoo po yan. Sanay na po silang makighalubilo sa mga bisita nila na mga tao. Binigbigyan sila ng pagkain katulad ng itlog, saging at kung ano-ano pa. Kaya ganun din yung ginagawa namin. Kami nakipaglaro sa kanila. Minsan naghahawak pa kami sa kamay nila at ang sarap ng pakiramdam habang nakahawak sila sa kamay mo.
Kakaiba ang ramdam kong saya habang nakikita sila. Dahil ang saya-saya nilang tingnan, ang saya-saya nilang nakipaglaro sa amin. Kaya ako na mismo ang nakipaglaro sa kanila. Para mas maging sulit yung pagpapakita natin ng kagandahan dito sa SG Farm, ipapakita ko sa inyo yung daan, yung karsada at yung madaanan niyo yung pineapple farm papuntang SG Farm. Itong karsada na to ay ma-experience mo yung pag ganun-ganon, parang alon yung dating niya dito. Paalon-alon talaga yung ano mo, aalog-alog ka talaga sa sasakyan mo. Simentado to pero ganyan-ganyan yung karsada niya. Ganyan-ganyan. So mae-experience mo yan dito pagpunta mo ng SG Farm. At hindi lang yan, pwede kang huminto dito at magpicture sa kanilang malaking pineapple farm dito banda. So tara guys, papakita ko sa inyo yung karsada at yung malawak na pineapple farm dito.
Don't put pineapple on pizza.
Napakalawak talaga ng kanilang pineapple farm at napakagandang tingnan, no? Yung tinakpan ng net, itong sa likod natin ay mga pineapple po yan. So tara guys, babalik na tayo sa SG Farm. Alright. Ang umaga, kakagising lang natin at ayan yung malaking kubo sa likuran natin. Napakaganda dito. At ipapakita ko sa inyo ang tanawin sa bandang ito. Ang lugar na to ay tinatawag nila na SG Farm 2. So doon tayo nakastay sa SG Farm 1 at pinuntahan natin to dahil sabi nila maganda daw at hindi nga tayo na ano, tamang-tama yung sinabi nila, napakaganda dito. Pero wag ko muna ipakita sa inyo ang paligid. Saka na, papakita ko muna sa inyo yung kubo na yan. Sa likuran natin, ayan, kitang-kita natin, nandyan si Boss T, si Motomania.
At nandito kami para makita tong lugar na to. Ayan guys, napakaganda dito. At tingnan nyo yung sa likod ko, napakagandang tanawin. Whew! So tara, let's go. Papakita ko sa inyo pamagitan ng paglipad ng drone. Alright! Magandang umaga sa ating lahat at napakagandang umaga para sa atin ito dahil kaming Team Q815 kasama si Jetly, Boasty, Motomania, Motodiving ay nandito kami ngayon dito sa Tupi, South Cotabato. Nandito kami sa isang napakagandang farm. Anong matatawag dito? Tinatawag nilang SG Farm at pangalawang bisis na nating punta dito. Ang kakaibahan lang is mukhang nag-develop na, may nakikita ako mga bagong amenities dito. At yan yung ipapakita ko sa inyo. At excited na rin akong libutin ang buong SG Farm. Alright guys, so tara, let's go. Samahan nyo ako sa vlog na ito.
At habang naglalakad ako sa kanilang garden, garden nga ba ito? Dahil nakikita ko maraming bulaklak at napunta ako dito sa kanilang reception na napakaaliwalas. At tuloy yung paglakad natin guys, doon sa baba ay makikita natin ang kanilang cafe. At ayan na nga si ate, nakikita natin naglilinis sa kanilang bakuran. Bakuran nga ba to o garden? Basta yun na yun. At ito ang kanilang SG Ano ba yan? Rainforest Cafe. Ayan, nakikita na natin at papasok tayo sa loob upang tingnan yung loob-looban niya at napakaaliwalas pa rin. At ayan si Busti nakaupo at ayan yung kanilang cafe, napakaganda. At hindi lang yan, pumunta tayo dito upang makita ang kanilang restaurant. Ito yung kanilang restaurant na napakaganda, kakaiba yung disenyo at makikita mo ang kanilang mga menu sa harap ng restaurant at nadaanan natin ang kanilang comfort room habang papunta tayo doon sa swimming pool at may mga bulaklak pa sa gilid na napakagandang tingnan. At ito yung kanilang go-kart area na pwede kang sumakay na mura lang ang bayad. At sa harap niyan, yun yung kanilang mini golf. Mamaya-maya lang, susubukan natin ang mga ito para matry naman natin at mapakita sa inyo kung gaano kasarap magsakay ng go-kart. At ito ang kanilang swimming pool na napakaganda na makikita mo talaga na nature na nature yung dating dahil makikita mo ang mga nagagandahang bulaklak sa paligid. At sa harap niyan ay makikita mo ulit ang kanilang, oh, sa gilid pala, hindi sa harap, yung barn, yung parang nasa Farmville at yung windmill. At dito banda ay may isang restaurant dito na makikita mo. So tara guys, ikot muna tayo at ito yung kanilang mini golf. Wow! At may mga bulaklak pa. Napakasarap tingnan, napakasaya dito siguro, no? Siguro marirelax ka sa lugar na ito dahil nature, kapag mahilig ka sa kalikasan, ito talaga ang magandang lugar para sa iyo. At dinala nga nila tayo dito sa kanilang strawberry farm na nasa loob lang ng parang ano, basta hindi ko masabi anong tawag dito sa lugar na to. At yan yung strawberry. Million daw yung gasto sa paggawa nito. Ayan guys, pinakita yung kung paano nila itinanim yung strawberry at kung paano iningatan yung strawberry para lang lumaki. Siyempre naman, susubukan natin ito. Magpamassage tayo dito banda sa kanilang machine. At kakasama natin si Lodi Cake Jetli at si Wawa Joshua. Ayan, from Tacurong. Ayan, siya yung kasama natin sa buong rides nang pumunta tayo ng Sultan Kudarat hanggang dito sa Tupi, dito sa SG Farm, sinamahan pa rin niya tayo. At maraming salamat sa iyo, Wawa. Ayan guys, nag-enjoy kami niyan. Siyempre, hindi magpapahuli ang kainan. Maraming salamat SG Farm sa inihanda ninyong pagkain para sa amin. At ayan, napakasarap nito. Tara!
So ayan guys, nandito tayo ngayon dito banda sa may go-kart at itry natin yung kanilang go-kart. Ayan, tara, let's go!
Tara guys, ito na. Susubukan na natin yung kanilang go-kart. Tara, let's go!
Vamos a aprovechar que no solo pa' dormir se hizo la noche. Te voy a llevar pa' la oscuridad, calladito que nadie lo note. Trae pa' acá eso que tiene allá apretadito, parece que va a estallar.
Ang saya, saya, saya. <laughs> Nag-enjoy ako. Ayan guys, tapos na tayo sa go-kart nila dito sa SG Farm. Try naman natin yung iba dito katulad ng swing at saka yung golf, mini golf dito. Try natin, tara, let's go. At ngayon susubukan natin yung kanilang golf. May mini golf kasi sila dito kung saan tayo nakatayo. Tara, let's go guys.
Okay.
Tapos na tayo sa kanilang mini golf dito sa SG Farm. At ngayon pupunta tayo sa kanilang giant swing dito. I-try natin experience at ang napakaganda nito is dadaan tayo sa malaarkong ganito. Ewan ko kung ano tawag dito. Tara, let's go. Ang ganda, habang naglalakad ka dito, pwede kang kumuha ng larawan mo dito, no? At sa unahan yan, yan yung kanilang reception area. So tara, let's go. Doon tayo sa giant swing. At nandito na tayo ngayon banda sa may giant swing. Ito, makikita natin na may nag-swing. Try natin yan guys. <laughs> Excited na ako at saka alam nyo na takot din ako sa height. Try natin to. Let's go! Try na natin tong kanilang giant swing. Kinakabahan talaga ako. <laughs> First time.
Vamos a aprovechar que no solo pa' dormir se hizo la noche. Te voy a llevar pa' la oscuridad, calladito que nadie lo note. Trae pa' acá eso que tiene allá apretadito, parece que va a estallar. Este bote en tu isla quieren callar, ya, ya. No te vayas, ya.
Last!
Dime ya.
Alright!
Antes que acabe esta botella. Se me está haciendo agua Que la roca, loco por probar ese colorcito moca.
Uy, ikaw pa!
Posa pa' mi lente que muy bien te enfoca. Las ganas que te tengo no son
Nasusubukan na natin yung giant swing nila at medyo kinakabahan tayo. Pero nag enjoy naman din ako. At hindi lang yan, habang nakasakay tayo sa kanilang giant swing ay may nag-a-assist naman sa atin para kunan tayo ng video at saka photo yung kanilang staff dito. So kayo naman guys, pag pumunta dito, huwag niyo kalimutang i-try at i-experience tong kanilang giant swing dahil kakaibang experience pag nasubukan nyo. Sayang yung oras pagpunta dito pag di nyo to nasubukan. Woo! Ayan na guys, sasakay na kami sa big cable car dito sa ano. Kasama namin si Jet Li, kaming team Q815. Right, tara, let's go. At itong kasama namin na takot sa height, ayan yung reaction niya. Kaya lagi na nimo.
Balik. Hadlukan na rin mo tawa na. Tara na, upat na.
Upat lagi.
Ano siya?
Yeah, upat na ta. Ako siya ba kayo ganig balik. Tara.
220 meters padung dito.
Oh, dito.
Na, ha.
Dali na tayo muna na tayo oras kuya.
Experience ba? Tanga, kuyawan ako.
Atay ba? Atay ba?
Una dito.
Dali tayo.
Alam ko ba kusog na kayo?
Ipaningot. Ipaningot na. Saan eh?
Napasubo.
Ayan guys, tinakpan yung mukha niya para hindi niya makita yung baba.
Uy, ay pagtabog.
Sa speed ni boss.
Ikaw na ko ni siya, na paano sa daan.
Pila?
Hinera ni.
Hinera. Pila speed hinera ni.
Hoy! Tanaw Kuya Win.
Uy, kuha ba?
Nanguros sa Lodi Kicks.
Kuha ng tabon.
Okay ra oy.
Okay roy.
Okay, boss.
Lolo, lo.
Let's go.
Kuya Win, tanaw Kuya Win, no?
Sige, habog kayo. Habog kayo.
Abog kayo. At sa huli, nag-enjoy naman pala siya. Kaya enjoy tayo. Let's go!
Kuya, kuya Win. Love of a lifetime. Picture, picture na, picture na.
Ah. La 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 la.
Day, ana lang, day, ana lang. Ato lang.
Skydiving.
Ayan guys, dahil nag-enjoy tayo, so malamang busy tayo. Pabalik guys, medyo malakas-lakas na yung takbo. <laughs> Pero yun, tuloy pa rin tayo, enjoy lang. Tapos na kami guys. <laughs> Tara, let's go. Peace and joy nga yung nararanasan natin sa biyaheng ito. Napakagandang experience, napakagandang adventure at subukan nyo yung na-try namin, lalo na yung pagpunta dito sa SG Farm, lalo na yung pagkakita natin sa mga unggoy doon sa New Israel ng makilala. So salamat sa panonood guys at huwag kalimutang i-like at i-share ang video ito. At see you on our next video. Hanggang sa muli, bye bye! Peace yo!